Totoo nga bang epektibo ang paglalagay ng rubbing alcohol sa balat para bumaba ang lagnat? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas dinadampian ng mainit na tubig na may alkohol ang tuwalyang ipinupunas natin sa ating katawan kapag tayo ay nilalagnat. Sapagkat ayon daw sa tradisyon, ito daw ay makakatulong na mapababa ang lagnat. Totoo nga ba ang claim na yan? Tara, let's prove it! Ayon sa verywellhealth.com na ang pag-a-apply ng rubbing alcohol ay hindi nakakapagpababa ng lagnat. Bagkus ito ay delikado dahil ang rubbing alcohol ay mabilis na nag-evaporate pagkatapos mailapat sa balat at ito ay maaaring magdulot ng panginginig. Dagdag pa sa NewYorkTimes.com na ang isopropyl alcohol ay mabilis na nasisipsip ng balat at maaari itong malanghap ng ilong na magdudulot naman ng alcohol poisoning at iba pa. Ito ay napatunayan sa pamamagitan ng naitalang data kung saan ang ilang bata ay na-comatose at ilang adults ay nakaranas ng cardiac at neurological problems. Kaya naman, ipinapayo ng mga eksperto na mas mabuting lagyan ng lukewarm water ang tuwalya at ilagay ito sa noo at mainam na kumonsulta sa doktor para mabigyan ng tamang gamot.